Hello, good morning mga ka-Hardin. So Mister Hardinerong Guro po ngayong araw, ngayong araw na to nandito po tayo sa aking munting garden dahil po harvesting time na po ng ating mga pananim na pichay. Yan po, so talaga nga pagkatapos po ng uh, thirty-seven days, ito na po talaga nga uh, ready ready na po ang ating mga pichay para po i-harvest natin para po sa araw na ito. So talaga nga napakabilis po ng paglaki nila kasi usually yung pichay ay na-harvest sa loob ng forty, forty-five days. Pero ngayon thirty-seven days pa lang, harvesting na harvesting na po yung ating mga pananim na pichay. At guys, kung kayo ay mahilig sa ganitong uri ng content, tara, samahan nyo ako dahil papakita ko na sa inyo ang sabi natin naglalakihan nating mga pichay na pananim dito po sa aming munting halamanan. <clears throat> So makikita po natin guys sa aking bandang likuran, yan po, na talagang uh, ang lalaki at ang lulusog na po ng ating mga pichay. So kinakailangan ng pichay harvest natin hanggat sabi natin manamis-namis pa ang lasa at hindi pa masyadong sabi natin matanda ang pichay dahil pag ah, nagkataon, pag lumampas po ng six forty-five days, magkakaroon na po ng flat na lasa ang ating mga pananim na pichay. So ngayong uh, araw na to talagang mag-harvest na po tayo dahil po talagang napakalulusog at napakalalaki at luntiang-luntian na po ang ating taniman ng pichay dito po sa Puro National High School. Ngayon guys, ipapakita po natin yung uh, close-up ng ating mga pananim. Okay, ma-harvest po ako. Yan po. <clears throat> Ang uh, positive feedback galing po sa mga nanay na pumupunta po dito, ang sabi po nila, ang tabang-taba o mataba-taba. Yan, so mataba-taba talaga natin mga pananom na pichay. <clears throat> Baka baliktad. Baliktad galit ito. So, ayan na po guys, ang ating pechay sa loob lamang ng thirty-seven days. So, harvestable na harvestable na. Uh, i-harvest po natin ito. Emergency harvesting po tayo dahil uh, malapit naman po yung weekends. At uh, may klase po ako sa Aroring Municipal College. Walang magbabantay nito. Baka pagbalik natin, ubos na yung ating mga pananim. So, yun po kaya kinakailangan maging maagap tayo sa sabi natin pagresponde dito po sa ating hardin para po mapakinabangan natin yung ating mga pananim. Yan po. So, bali, ready na po for public. Uh, pwede na po tayo nga sabi natin magbenta ng ating mga pechay.
Paglaban kami, sir.
Yan po. So, pwede na po. <clears throat>
Mabakal kami.